Guys, ikot-ikot lang tayo dito sa S M Santa Rosa. S M Santa Rosa daw to. Ayan, with my sister.
Di ba sinin
May mga pamangkin. Kasi birthday ng pamangkin ko. Kaya nandito kami ngayon.
sinisend ko yun sa'yo?
Ako ay naimbitahan lamang sa kanilang birthday celebration.
Lagi?
Saan yan? Tayo pupunta. Ayun. Ang ganda dito. Ayun yung aking... Ano ba yan? Ano ba yan? Tingnan mo. Oh.
Pogi mo ah.
Alam mo, wala pang ano dito. Wala pang decoration ng pang Christmas. May pila to. Bakit walang napila dyan? Di ba? Ang bongga ng hagdanan. Um, bongga ng hagdanan nila. <laughs>
Palagi na lang kami sumama. Ka ba? Naidilaan mo na naman ako.
Dapat dinala mo yung ano niya, yung sasakyan.
Yung ano?
Yung sasakyan niya.
Ay, yung bike niya?
Oo, yung ano niya.
There.
Para ano. Ay, Diyos ko po, Nicole. Sayang naman, di ako makabili ng damit.
Ha? Ano?
<laughs> Dami pa naman nadadaanan na bilihan ng damit.
Ano?
Sayang.
Tayo sa yakiniku.
Yan o, yakiniku. Talaga ba? Yakiniku to? Sige nga. Try natin. Magkano daw? two eighty-nine.
Like set menu,
Eh, madaming tao.
Dali lang ha, tingin ako dito. Gio, come on.
Tell to the mo, what do you want?
Dito kasi hindi matao yun eh. Kunti lang ang tao dito. Parang doon, parang ang dami. Oo, ayun na, naggapang-gapang na. Hayaan nyo lang, huwag nyo lang anuin. Kasi nakikita lang. Dito, pet friendly. Somoni. Yung masarap dyan sa Somoni.
Okay. Kailan birthday mo, te?
September nine, two thousand nine.
Ay, picture wala.
Korean.
Wala kang picture, I D.
Ano? Doon tayo dyan kay masarap sa yakiniku. Day! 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 Doon tayo sa Korean.
Ha?
Masarap dyan sa Korean.
Ha?
Oo. Dito.
Dito sa Sumoniko.
Oo.
Kailan na?
Pagka ganun, pagka ganun
Hindi masarap yung Korean. Masarap ang Japanese.
doon, pwedeng, pwedeng si Nicole malibre.
Doon hindi matao dun eh.
Ha?
Kung, kung si, meron, kung ikaw, at kung si Gio may bayad.
Ay,
Kasi libre si Ma, si ano.
ah,
Tapos kaming tatlo, si, si Luis libre.
Ah, tatlo-tatlo.
Kami. Tatlo dapat, three person.
Kailangan tatlo, tapos merong isang may birthday.
Three Sila, si Nicole.
Yung sa akin sayang. Baka hindi maano yung ano, tapos tayo, ano lang, sayang sa akin.
oo, tayo. Oo.
May I D pa naman ako.
Hindi kasi kailangan sa may isang birthday.
Three days lang eh.
Three.
Three days before and after lang.
Si ano Nicole pwede, tsaka si Luis pwede.
Ah, three days before and after. Ay, ano pa ako eh.
Ah, ito yung menu nila.
Seven.
Right? Ito, beef, shrimp, veggie, fish cake. Gio, baka matumba yan.
Doon tayo sa hindi lang naman tao, day.
Ha?
Doon hindi matao dun eh.
Mahal dun, te.
Ha? Mahal ba?
Mahal. Mahal dun.
Kasi worth yun yun. Yun kaya mahal.
Mahal siya.
Magkano ang isang set?
Magbibili ka dun ng Limang libo. Konti pala pagkain mo.
Wala siyang package. Hmm, nauna na.
Oh, dito, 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 nagtanong.
Kasi te, pero one hundred grams, magkano ka na?
Ano na?
Dito, nagtanong ka?
Pangit ng I D ko, ma.
Ayun, no, six twenty-nine.
Hmm?
Pangit ng picture ko.
Hayaan mo lang kung ano.
Ganyan.
At least may, may, at least may
Tapos,
Basta, ipapakita mo lang, ipapakita mo lang yung ano, birthday mo.
I D. Birthday mo.
hindi ko kasi nasusunod.
Kain tayo. Huwag mo pa ganyan.
Hayaan mo lang, hayaan mo lang. Kasi mag-iiyak yan pag inano mo. Hayaan mo, hindi naman madami yan.
Ano daw sabi nila? Don't sit down.
Mom!
Pangalan natin.
Where's my mom? Ano?
twenty percent.
Ha?
twenty percent.
Tapos, walang ano, walang libre ang birthday.
Sa Big Mama?
Walang nakalagay.
Big Mama?
Hindi, sumuniko.
Tanungin mo, ayun, mayroong ano, kung nag-ano ba sila ng may birthday.
Kasi mag-ano si Gio eh.
Oo, sige, titignan ko.
Baka biglang maglaho.
Hindi, sige.
Oo.
Ayan, ma. Kasi hindi ko hinahawakan si Mama.
Uy, no, no, no. Hala.
Hindi mo hinahawakan si Marco.
<laughs>
Walang madadapa ha, wag lang madadapa. Ano, Day?
Ah, meron?
Yo, huwag kayong takbo ng takbo.
Wala silang birthday?
Ano siya eh. Walang, walang tuwing Monday lang yung twenty percent.
Day, yung sa inyo, kayong tatlo nila Gio,
Dito na lang tayo kung wala, walang birthday doon.
Sa Dookki? Sa Dookki?
kasi para libre yung si isa.
Booking na lang.
Ha, may bayad ba si Gio?
Tingnan mo kung may bayad sila.
Come on, Gio.